Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas at mangontra sa mga malas. It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! And for today's video po, ha, mga kumare kong tigang, ay andito naman po tayo sa landingan ng gobyerno ng Pilipinas, dito po sa Kaharian ng Encantadia, dito po sa UPLB. Kasi dito naman po tayo ngayon nagpapahilahilahod kasi for today's video po ay meron naman po tayong i-share sa inyong isang napakainam na mga pamamaraan para kayo naman po, ha, mga kumare kong tigang, ay nako, masolusyonan na ang mga pinuproblema po ninyo kung kayo po'y namumroblema pa rin tungkol po sa usapin ng pagkakautang. Nako, utang pa rin. <laughs> Opo, ha, mga kumare kong tigang. Pwes kung ganyan pong mga sitwasyon nyo po, ha, mga kumare kong tigang, at gusto nyo pong malaman ang ilan sa mga napaka-epektibong pamamaraan para kayo naman po'y makasingil na ng inyo pong mga pinautang at kayo po'y makapagbayad na ng mga pagkakautang po ninyo, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga kumare kong tigang. Nako, ang init eh, leche. <laughs> So, ayun na nga po ha, mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat. At yun nga po ha, mga kumare kong tigang, ay topic natin ngayon ay utang na naman. Nakos, Mariosep, hindi pa rin ba nauubos-ubos yung mga pagkakautang nyo ha, mga kumare kong tigang? Hindi pa rin ba kayo nakakapagbayad ng mga utang po ninyo? O hindi pa rin ba kayo nakakasingil ng mga pinautang po ninyo? Tapos sasabihin sa inyo ng mga pinautang po ninyo, eh, move on ka na lang. Ah. <laughs> Naku po, Mariosep. Pwes kung ganyan nga po mga sitwasyon nyo po ha, mga kumare kong tigang, for today's video, ituturuan ko kayo ng ilan sa mga napakainam na pamamaraan para tayo po'y makapagbayad na ng mga pagkakautang natin. Yun na nga ha, mga kumare kong tigang, at tayo po ay may mga gagawin po na ilang mabibisang mga ritualan para yung mga sinasabing problema dyan sa mga pagkakautang na yan ay mawala ng tuluyan. Paano? Ganito po ha, mga kumare kong tigang. Kayo po ay maghanda lamang po ng mga sangkap na babanggitin ko na talaga naman pong pinaniniwala ng ating matandang mga ninuno na napakainam pong gamit sa pagkontra po sa mga pagkakautang na yan. Kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay maghahanda lamang po ng balat ng puno ng akasya. Puno ng akasya. Ano ba puno ito? Ayun, ayun ang puno ng akasya. Nandun sa dulo, yun. Yung malaking puno na yon, nakita niyo ba yon? Yun ang puno ng akasya. Kayo po'y kukuha lamang po ng balat ng puno ng akasya. Anong gagawin natin sa balat ng puno ng akasya? Di ba ito po ha, mga kumare kong tigang, ay na-share ko na po sa inyo before. At ito po'y talaga naman pong napaka-epektibong pamamaraan ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo po ay nagnanais na, kayo po'y makabayad na ng mga pagkakautang po ninyo. Kayo po'y kukuha lamang po ng balat ng akasya. Yung pong puno ng akasya ha, mga kumare kong tigang. Tapos anong gagawin natin? Kayo po'y kukuha lamang po ng kapirasong papel at isusulat nyo po dyan yung halaga ng pagkakautang po ninyo, yung pangalan nyo at birthday nyo, at yung pangalan ng taong pinagkakautangan po ninyo. Ah, leche.
Ah, impacto kang motor ka eh. <laughs> Seryoso. Ang init ah. Ang ingay-ingay pa. Ang dami kasi dito mga nagja-jogging eh. Kasi dito naman nga po tayo sa may Bakerfield. Dito po sa Bakerfield. Dito tayo. At tuyong-tuyo ang damo ha mga kumare kong tigang. At marami mga naglalaro mga bata. Oh, yan. Oh, may mga naglalaro-laro. May mga nagja-jogging-jogging sa likuran. Nako. Dami nagja-jogging ha mga kumare kong tigang at napakarami ditong tao kasi syempre bakasyon na kasi ha mga kumare kong tigang at medyo kasi dito malamig. Masarap yung hangin kasi di ba napakainit naman sa bahay. Sus Mariosep, ako nga tinan niyo yung aking ano, walang ano oh, walang sinahabi itong aking Jisulife na electric fan. Ah, leche. <laughs> Napakahina naman itong nabili ko. Oh, tinan niyo. Akala ko ito yung malakas kasi pangatlo na po ito ha mga kumare kong tigang sa nabili kong ano yung handheld na electric fan. Yung portable pan baga eh. Nako, wala din kwenta. O, tinan nyo, 699, kaliit-liit. Gagapwit ng ano, ang hangin. Nako po, Maria Joseph. So, ganun po ha mga kumare kong tigang. Kayo po'y kukuha lamang po ng kapirasong papel. Isusulat nyo po dyan yung pangalan po ninyo, yung birthday po ninyo, tapos yung pangalan po ng taong pinagkakautangan po ninyo, at yung pong halaga ng mga inutang po ninyo na gusto nyong bayaran. Tapos anong gagawin natin? Kukuha po kayo ng kapirasong balat ng akasya, tapos yan po ay bibilutin nyo lamang po dyan sa balat ng akasya, yung papel na yan, at tatalian nyo lamang po yan ng kapirasong panaling kulay itim. Pwede po yung mga ribbon na itim o pising itim ha mga kumare kong tigang. Pagkatapos yan po ay ilalagay nyo lamang po sa ilalim po ng inyo pong mga higaan. Yan po i-activate nyo po muna mga kumare kong tigang ng konting panalangin. Magdasal kayo ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Tapos humiling kayo dyan, magpetisyon kayo ng mga pagkakautang na yan na matagal na matagal na tilumot na, na hindi nyo na nababayaran, eh mabayaran nyo na. Para naman kayo eh makaahon na sa mga utang na yan. Yan, ilalagay nyo po yan ha mga kumare kong tigang sa ilalim po ng inyo pong mga higaan. Sa kama po nyo, sa ilalim ng kama, sa ilalim po ng unan po ninyo. Tapos, kung kayo naman po ha mga kumare kong tigang, yung naniningil naman, halimbawa kayo po may mga pautang na hindi kayo makasingil-singil, tapos kayo binukas-bukas na lamang, tapos sabihin sa inyo eh, move on ka na lang mare. <laughs> Ah, punyeta. Pagka ganun sasagot sa inyo ha mga kumare kong tigang, nako, makakasampiga ka talaga, di ba? Nakakabwisit kaya yung ganun. Yung ikaw isasabihin na move on ka na lang mare, move on ka na lang. Ah, anong ibig sabihin? Wala nang bayaran yun. Oo, parang gano'n na nga yun. Ah. <laughs> <laughs> Nako po, Mariosep. Pwes, ganito naman po ang gawin po ninyo ha mga kumare kong tigang. Ganon din po, kukuha din po kayo ng balat ng punong ng akasya, tapos kayo din po kukuha din kapirasong papel at ganito naman po ang gagawin po ninyo. Isusulat nyo naman dyan ha mga kumare kong tigang yung pangalan naman ng tao na may pagkakautang sa inyo at yung birthday niya at yung halaga ng pagkakautang niya. Pagkatapos, ganun din po, itatali nyo rin po yan sa balat ng puno ng akasya, yung papel na yan, at tatali nyo rin po yan ng kapirasong ribbon na pula o kahit taling PC o yung mga yarn na kulay itim o sinulid, pwede rin po yun. Tapos ito naman po ha mga kumare kong tigang ay itatali natin at sasabit lamang po natin sa ating mga kalanan o sa tungko ng ating mga lutuan. Tungko. O po yung halimbawa kayo nagluluto sa mga kahoy o yung mga diuling. May mga dirty kitchen kayo. Doon po sa mga dirty kitchen nyo, doon sa may tapat po na mismo ng mga pinaglulutuan po ninyo, itatali nyo po yan dyan. Yung pong balat ng akasya na binilutan nyo po ng papel, tapos dinalayan nyo po ng ribbon na itim, doon nyo po itatali yan. Hanggang sa siya po magbayad, hindi nyo tatanggalin yan. Ganon. Oo, hahayaan nyo lang pang uusukan siya ng uusukan dyan hanggang siya ay matingarngar na at siya po ay kumbagay mabalisa at siya ay makita nyo, tatawagan kayo niyan. Tapos kung halimbawa wala naman po kayong mga lutuan ganyan, yung mga dirty kitchen o yung mga tungko, yung nagluluto na nga sa kahoy o sa uling, halimbawa kayo po yung nagluluto naman sa mga gas range o mga kalan. Pwede naman po rin gawin yan ha, mga kumare kong tigang. Ilalagay nyo naman po yung balat ng akasyang yan sa ilalim po ng inyo pong mga lababo. Doon po sa pinaka-elbow po ng inyo pong mga drainage system sa lababo po ninyo. Hahayaan nyo rin po siya dyan hanggang siya po ay matingarngar na at siya po ay magbayad na ng utang niya. Huwag niyo siyang tatanggalin dyan ha, mga kumare kong tigang. At makikita nyo, pagkatapos yung magawa yan, mga ilang araw lang po, nako, tatawagan kayo niyan. Yan po'y magpapaabiso sa inyo at sasabihin nako, Mare, ako pala may pagkakautang pa sa'yo eh. Ngayon ko lang naalala, pasensya ka na.
Kahit takpan mo pa yung mukha mo ha, ilalabas ko to.
<laughs> Oh, di ganon, di naalala na. Oh, di yun na, singilin nyo na, mga kumare kong tigang. Halimbawa, nagpaabiso na sa inyo, nagparamdam na. Sisingilin nyo na, oh, at makakasingil na kayo dyan, ha, mga kumare kong tigang. Nako, subukan nyo yan, ha, mga kumare kong tigang, kasi talagang napaka-epektibo ng pamamaraan na yan. At yan po'y talagang, nako, subok na subok ko na. Yan po'y lagi kong ginagawa rin, ha, mga kumare kong tigang. At yan talaga rin po ako nakabayad ng pagkakautang ko noon sa mga lending, sa mga Bombay, sa mga loans. Yan, inisa-isa ko po talaga sila at yan po talagang ginawa ko. Kasi yung pamamaraan na yan ay talagang proven na proven na talagang yan po ay subok na subok na talaga. Yan po itinuro pa sa akin ng namayapa akong abuela. Isa po yan, ha, mga kumare kong tigang, sa napakainam na paraan para ang mga sinasabing pagkakautang na yan ay makontra nating tuluyan. Ah, ganun pala. Opo. At isa pa po, ha, mga kumare kong tigang, meron pa pong isa.
Dalawang beses na yan!
Kayo po'y kumuha rin po ng mga buto ng paminta.
Buto ng paminta. Opo, kahit mga 7 o 8 pirasong paminta po, yan po ay bibilito niyo lamang po, babalot niyo sa kapirasong papel, nasusulatan niyo rin po ng pangalan po ninyo at birthday po ninyo. Pagkatapos yung halaga din po ng mga pagkakautang po ninyo para kayo po'y makabayad na ng mga inutang ninyo sa tao, yan, sa mga lending, sa mga Bombay, sa mga 5-6, ganyan. Kung halimbawa kayo po'y lubog na lubog na sa utang, kayo po'y rinding-rinding na at hindi na talaga kayo makatulog sa dami ng inutangan po ninyo, hindi na kayo makapaghulog, hindi na kayo makapagsubi man lamang sa mga kolektor. Ay leche.
Dalawang beses na yan!
<laughs> Nakaka-stress yan na mga kumare kong tigang. Di ba ba kayo nauutas dyan? Nako. Alam nyo ba ha mga kumare kong tigang, simple lang naman po kasi ang pagkontra sa mga pagkakautang na yan, alam nyo ba kung paano?
Kahit takpan mo pa yung mukha mo ha, ilalabas ko to.
Huwag kayong mangutang, tigilan nyo yung mga pangungutang na yan at mawawala yung pagkakautang nyo. Nako, itry nyo yan, talagang subok na subok na yan, talagang effective na effective yan. Yung pagkontra sa utang, tigilan nyo ang mangutang. Pagka kayo po yung mga malapit nang matapos, huwag nyo nang i-renew, huwag nyo ilang itataob yung mga inuutangan po ninyo. Yan, at maglagay kayo niyan, yung buto ng paminta, 8 pirasong buto ng paminta, itatali nyo po yan sa kapirasong papel na may pangalan at birthday po ninyo at yung halaga ng pagkakautang po ninyo, yan po ilalagay nyo lamang po sa mga pitaka po ninyo. Lagi nyo pong dadasalan yan, magpetisyon kayo dyan na mabayaran nyo na yung mga pagkakautang na yan at makikita nyo kapag nagmanifest po yan, kapag ka nagawa nyo po yan ng tama, eh talagang yan po ay gagana sa inyo at kayo po'y makakabayad na ng mga pagkakautang ninyo. O, di ba ga? Gusto nyo yun? Aba, ako gusto ko yan na mga kumare ko tigang. Kaya subukan nyo po yan. Kasi talagang yan ay ginawa ko na noon pa at talaga naman pong ako ngayon ay talagang print-print na talaga ako ngayon sa pagkakautang. Oh. <laughs>
Sana all.
So, yun po ha mga kumare kong tigang. Sana po may napultan kayo mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing kamalasan na yan ng problema sa utang. Inay ko po, tigilan nyo na kasi pangungutang ha mga kumare kong tigang. Baka kayo mautas na dyan. Oh, so yun po ha mga kumare kong tigang. Keep safe and God bless. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. I know you like it and don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Ah, ang init talaga, Maria Joseph. Ah? Nako, dag-im na eh. Siya. Teka na. Ah, tama na yon. Siguro naman na meron na yon. May views na naman siguro yon. O, sige, let's go. Ah. <laughs>
Kahit takpan mo pa yung mukha mo ha, ilalabas ko to.